Hello everyone! Welcome back to us gali ah. Magabalik gali ang FamCon kag magsinabad sa inyo nga timeline. Paki-skip na lang kung natak-an kamo. But joke lang, huwag kayo magalit. Kay tungod wala kami obrahon sa balay, kag wala man kami di pihak balay nga machismisan, kundi malagaw na lang kami eh. Ti karon kay malapit di nga ice skating rink sa balay namon. Nagkadto na lang kag gintudloan ko ang duha ko ka bata. Ang isa ko ka bata wala sang helmet kay nabilin sa balay. But don't you worry, kay ara ako sa likod niya kag ginakaptan ko ang iya nga likod. Kag hindi man na sa matumba kay ginakaptan ko iya likod. Gina-make sure ko gid nga hindi siya matumba. Lantawa niyo bala kay naga-enjoy gid sa. Kay kuno abi, kabalo gid sa kuno. Pero way sa kabalo, ginakaptan ko iya likod. Gatikang-tikang pa lang na sa kay hindi pa sa kabalo. Kay kung kabalo na sa, abi niyo, mapakapot pa na sa akon, ay hindi na. Gatikang-tikang pa lang na sa. Introducing ang ikaduha ko nga bata. Nan may helmet na sa ha. Nan kay daw sa tikalon na gid sa kuno abi. Mayad-mayad na gid sa. Pero I'm happy for him. Kay man, nagsusumikap siyang matuto without my help. Kay bal-an niya man siguro nga hindi nakaruhot ang nanay niya. Kay ginatudloan ko ang iya nga manghod. Sabi nga nila, hayaan mong madapa ang iyong anak, huwag mo munang tulungan nang matutong bumangon sa sarili niya. Charot! Pero tuod man bay, hulatan nyo bala kay mabangon gid na sa. Ara na, ara na, mabangon na gid sa. Te, pati na kamo. Malayo-layo pa, anak, pero kakayanin natin. Madapa man ulit, lagi mong tandaan na patuloy kang itatayo ng ating Panginoon. Just have full trust to Him at lagi siyang aalalay sa atin. O di ba may hugot? So ano, hasta diri na lang ang video namon. Hasta la vista, baby!